Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Ang pagpapatawad ay pagpapalaya. Hi, DJ Raqi. Isa ako sa mga masugid mong tagapakinig sa programa mo. Eto ako. Naisipan ko ring ibahagi ang karanasan ko. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga tagapakinig mo. Hindi ako magaling magsulat ng kwento pero sana kayo na ang bahalang magayos kung meron mang kailangang ayusin. Itago mo na lang ako sa pangalang Ernie. At ito, ang aking secret file. Way back 2009, may naging girlfriend ako. Itago natin siya sa pangalang Princess. Nagtatrabaho siya somewhere in Eastwood, Quezon City. Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Basta, by that time, masaya kami. Inaamin ko may nangyayari between us. Mainit, maalab, puno ng pagmamahal, mapusok. Hanggang sa dumating yung time na kailangan kong mag-abroad noong 2011. Yearly ako umuwi. At every uwi ko, 2012, 2013, and 2014 ay lagi kaming namamasyal. May quality time kami palagi.
At kapag kailangan ko na ulit umalis, syempre, natural, mamimiss namin ang isa't isa. June 13, 2014. Yun yung petsa na kinakailangan ko na naman bumalik sa abroad. Isang linggo after ng pagbalik ko ng abroad, meron kaming hindi pagkakaintindihan ni Princess tungkol sa pagpapakasal. Ang gusto niya ay magpakasal na kami kahit sa huwes lang. Gusto niya nang magka-baby. Pero ang gusto ko naman ay magpakasal sa simbahan. Kaya kailangan pa naming mag-ipon. Naayos naman namin yung argument na yun. Hanggang sa dumating yung December 25, 2014. May nabasa ako sa messenger niya. Hindi niya alam na nabubuksan ko ang messenger niya kahit nasa abroad ako. Doon, nakita ko na meron siyang kachat na lalaki. Itago natin sa pangalang Fred. Yung pagchat-chat nila, kung ia-analyze mo, ay parang may nangyayari na sa kanila. Grabe ang pagluha ko nung time na kausap ko siya. Pero sinabi sa akin ni Princess na walang nangyari sa kanila. Pinatawad ko na lang siya. Pagkatapos noon ay naging on the rocks ang relasyon namin. Pero naayos naman namin before ako umuwi noong June 2015. Nang magbakasyon ako ng Pinas, dumiretso ako sa boarding house ni Princess. Sorpresa ang pag-uwi ko. Hindi niya alam na uuwi ako that time. Wala naman siyang kasama sa kwarto o anuman. Niyakap ko siya at yumakap din. Nung matutulog na kami, sinubukan ko siya uli yakapin gaya ng ginagawa ko dati. Pero ayaw niya. Nilalambing ko siya pero nagagalit siya. Napahiya ako that time pero hindi ko na lang pinahalata. Hindi ganun ang turingan namin noon. Isang yakap ko parang bibigay na siya agad pero bakit iba ngayon? Alam mo yung red flags na nasa harapan mo na pero parang nagbubulag-bulagan ka pa rin. Hindi ako nagtanong kung bakit. Naisip ko na baka wala lang siya sa mood. Yun ang pinapaniwala ko.
Para maging okay ako. Sa sobrang pagka-disappoint ko, umuwi ako ng probinsya namin, 10 oras ng gabi. Pagdating ko ng terminal, nag-text ako sa kanya at pabiro kong sinabi na ang ilap mo na. Nag-reply si Princess na hindi na raw siya komportable sa akin. Hindi ko alam kung ano bang gusto niyang mangyari. Break na ba kami o kung kami pa? Nag-assume lang ako na kami pa. Hanggang sa nagkaayos kami uli after one week. Then nagkaroon na naman kami ng time together pero hindi na gaya ng dati. Alam mo yung parang kape na may kulang, pero pilit mo pa rin iniinom. Ganun kung ide-describe ko ang relasyon namin noon. Kapag naliligo siya, dala-dala ang cellphone, kunwari nagpapatugtog, kunwari nakikinig ng music habang naliligo, sa madaling sabi ayaw niyang bitiwan ito. Kahit tulog kami, nakahawak pa rin siya at naklock pa. Pero ako namang si tanga, binabaliwala ko na lang. Hanggang sa natapos na naman ang bakasyon ko at bumalik na naman ng abroad. Eto na nga. Dumating yung time na kailangan ko na uli bumalik ng abroad sa month of July. So okay naman yung bagong start namin. Constant communication, masaya. October 2015, nung may umuwi akong katrabaho na Pinoy din. Dahil doon nagpadala ako ng phone na pinakasikat na Android phone that time para sa kanya. Yun ang regalo ko kay Princess. December 2015 nang makatanggap ako ng text message na wala na ang aming lolo. Kaya nagpasya ako mag-emergency leave. Tapos na ang taon kaya sa eroplano na ako nagbagong taon. Nakauwi naman ako agad ng January 2016. At after ng ilibing ng aking lolo, ay may natira pang araw sa emergency leave ko dahil ginawa ko na lang na higit 1 month ito. Sinamantala ko na na makasama si Princess dahil 35 days lang ang approved na emergency leave ko. May time rin na natanong ko ang tungkol kay Fred. Tinanong ko na, what if hindi siya lumipat ng work? Kayo pa rin ba? Sagot ni Princess, tatapatin kita ha. Hindi ko lang alam. Lagi kasi siyang nagpapatawa. May humor kasi. At the same time, seryoso sa buhay.
Kahit masakit yung narinig ko, hindi na lang ako nag-comment. Iniisip ko ang mahalaga, eh tapos na yun. Then, one day, nag-text ang girlfriend ko sa akin. Sabi ni Princess, kung pupwede raw, eh magpa-Puerto Galera daw sila ng mga katrabaho niya sa Feb 15. Pumayag naman ako dahil mga katrabaho niya ang kasama. One week before ng pagpunta nila, eh nag-back out yung isang kasama nila. Nagbiro na lang yung girlfriend ko na kaming dalawa na lang ang pumunta. Umuo na naman agad ako. Naisip ko na baka by that time, eh makascore na ako. Yung marami-rami ba? Kasi 4 days and 3 nights kung magkakataon. Yun ang panahong magkakasama kami doon ng solo. So nagpunta kami ng Puerto tulad na napag-usapan. First night namin na may nangyari pero pahirapan talagang dumiskarte. Okay naman kami sa mga activities eh. Masaya, sweet, pero yung contact lang, hindi talaga. Naisip ko na baka bumaba lang talaga ang libido niya. Second night, walang nangyari. Third night, may nangyari. Pahirapan uli. Feb, flight ko na. Next tentative na uwi ko, July. March 2016, may isa uli akong katrabaho na umuwi at nagbakasyon sa Pilipinas. Ako naman ay bumili ng latest cellphone at ibinigay ito sa kanya. Pero eto ngayon, may nabasa ako sa isang forum sa internet blogs tungkol sa isang SMS tracker na app. Naisip ko na bakit hindi ko subukang ilagay sa phone na ibibigay ko. In-install ko yung app na yun sa phone na ibinigay ko sa kanya. Gumagana naman yung app. Yun nga lang kapag hindi premium yung mga subscription, yung mga text last 6 hours ago mula nung nag-online lang siyang mag-a-appear. Kailangan din kasi ng mga master o Visa card para ma-avail yun. Eh wala naman akong ganun. Hindi pa masyadong uso sa karamihan yung mga bagay nun. Since wala akong ganun, eh pinagtiyagaan ko na lang muna yung free features. May mga nabasa naman ako, pero karamihan text ko na. Walang name, since trial nga lang yun. Kaya alam ko na Na baka akin yun. Akin yung mga calls. Wala na akong nakitang kakaibang mensahe. Masaya na uli ako at matiwasay ang pag-iisip. Then April 2016, naisip ko na mag-propose sa kanya kahit through phone call lang. Naisip ko na siya na ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Ready na ako magpakasal. Sabi ko December kami magpakasal. And since July ang uwi ko, nag-extend contract na lang ako till December 26 para makapag-ipon na rin. At makapagpasko, mag-New Year kasama nila. Kasama siya at buong pamilya. Sa loob ng mga buwan na ginugol ko abroad, nagiging habit kong tingnan yung mga text niya through SMS tracker. Gaya nga ng sinabi ko, yung mga message at last 6 hours lang ang nagpapakita. November 25, 2016, naisipan ko na naman na tingnan ang mga text niya. Kagaya ng nakagawian ko tuwing naka-online ako. Laking gulat ko nung may mga message na galing sa nagngangalang Ed. Naisip ko, hindi kaya si Fred na naman to. Ito ang conversation nila na naabutan ko. Sabi nung lalaki, "Ingat kayo sa lakad niyo." Sabi naman ni Princess, "Okay, wag na mag-booking." Sabi naman ng lalaki, "Oo, sa'yo na lang." Sabi ni Princess, "Oo, sa akin na lang." Sabi nung lalaki, "Ayaw mo naman yata eh." Sabi ni Princess, "Syempre gusto. Pero matulog ka muna." Sabi nung lalaki, "Pag nagkita tayo, humanda ka sa akin." Sabi ni Princess, "Talaga lang?" May isa pang mensahe mula sa lalaki. "Ingat." Reply ni Princess, "Okay, good night." Nang mabasa ko yung kinabahan agad ako. Pero naisip ko na baka malapit na kaibigan niya lang yun. Baka ganun lang talaga sila ka-close. Tinanong ko siya, tumawag ako sa kanya tungkol doon. Sabi ko na wrong send siya sa akin para hindi siya mag-isip kung paano ko nalaman na may mga ganun silang conversation. Sabi niya wala lang daw yun. Friend lang daw niya na Grab car driver. Nagbubuking daw sana siya papuntang Tagaytay na mga workmate niya.
So sabi ko, kinakabahan na naman ako. Sabi niya wala raw yun. And as usual, naniwala naman ako. January 2017, ikakasal na kami. After the long wait, masaya ang kasal. Nag-honeymoon kami sa iba't ibang lugar, pasyal dito, pasyal doon. Pero syempre talagang mailap pa rin siya. Hanggang sa matanggap uli ako sa panibagong company sa Europa naman. Mas malaki ng konti yung bigay ko o bigay sa akin kaya tinanggap ko yung offer. January 2017 din, nung inasikaso ko ang mga papeles ko, including my bank accounts. May nag-offer na isang bank na Visa card o tinatawag nilang international ATM na prepaid. Nag-apply ako noon since wala namang maintaining balance. Ayos naman ang pag-aasikaso, nakakapagod pero kailangan tiisin. Pauwi na ako noon ng probinsya para naman makasama ko sana yung pamilya ko. Iniwan ko muna pansamantala ang asawa ko sa Manila since andun yung work niya. At hindi siya makakasama sa akin kasi ubos na ang leave niya. Habang nasa bus ako, that was January 26, 2017. Naisip ko bigla na meron na pala akong Visa card. Bakit hindi ko subukan mag-upgrade tungkol sa SMS tracker na yon kahit isang buwan lang? Ganun ang ginawa ko. Na-excite na kinakabahan ako after ng successful purchase. 3 hours before ako makarating sa amin, binabrowse ko ang mga text niya since April 2016. Laking gulat ko nang makita ko na yung si Ed pala ay si Fred. Nung hindi ako naka-premium sa mga calls, hindi nakikita ang mga pangalan ng tumatawag o kahit numero. Sa mga text, merong nakikita pero konti lang. Dadalawang letra lang ng pangalan. Kaya yung mga text nila na nakita ko dahil sa pag-premium ko ay nakapanlulumo. Halos bagsakan ako ng 5 toneladang semento nung nabasa ko ang mga conversation nila. Nag-love you, love you pa silang dalawa. Pinagkukwentuhan pa nila kung ano mang ginagawa nila, pati kung paano sila magkita, nabasa ko rin. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, DJ Raqi. Gusto ko umiyak sa bus pero hindi ko magawa. Ganun pa man, hindi ko ipinahalata na may nalaman ako. Casual lang. Pero ang bigat-bigat ng dibdib ko. Hindi ako nakatulog ng Thursday ng gabi kaya nag-decide ako na bumalik agad ng Manila the next day ng hapon. Nung Na-upgrade ko na yung SMS tracker. Laking gulat ko nang makita ko na yung Ed pala ay si Fred. Ang mga text nila ay talagang nakakapanlumo. Halos bagsakan ako ng 5 toneladang semento nang mabasa ko ang conversations nila. May mga I love you pa. Gusto kong umiyak sa bus pero hindi ko magawa. Ganun pa man, hindi ko ipinahalata kay Princess na may nalaman ako. Casual lang. Pero ang bigat-bigat ng dibdib ko that time. Di ako nakatulog ng Thursday ng gabi kaya nag-decide ako na bumalik agad ng Manila the next day ng hapon. Bumiyahe nga ako ng Friday ng hapon na hindi niya alam. Automatic. Madaling araw ng Sabado ako makakarating. Tamang-tama kasi rest day niya ng Sabado. 6:30 ng umaga siya darating. Nanginginig pa ako that time. Nakarating na nga ako ng Maynila sa apartment na tinutuluyan namin ng 3 a.m. Hindi na ako nakatulog kasi hindi ako talaga makatulog. Hanggang sa dumating na siya galing work around 6:45 in the morning. Nagtaka siya kung bakit babalik ako agad. Sinabi ko na may aasikasuhin lang at may aayusin na problema. Hindi pa rin ako nagpahalata. Hanggang sa nakabihis na siya ng pambahay. Hindi na ako nakapagtiis. Niyakap ko siya sabay tanong kung anong meron sila ni Ed. Sabi ko, alam ko na ang lahat. Umiyak siya. Niyakap ako ng mahigpit na mahigpit. Yung yakap na hindi ako makakawala. Umiyak ako. Sa pag-iyak kong yun ay nilabas ko ang lahat ng hinanakit ko sa kanya. Kaya pala ang lamig-lamig niya. Kaya pala ayaw niyang pag-usapan ng mga ganong bagay. Humahagulgul siya ng humahagulgul. Hinayaan ko lang siya. Sinabi niya na raw ayaw niya na.
Kaya raw pumayag siyang magpakasal na kami. Kasi ayaw na raw niya. April ako nag-propose. Tas yun yung sasabihin ni Princess sa akin. Sabi ko nga, naging kabit ka. At pamilyadong tao pa talagang pinatulan mo. Bigla kaming tumahimik na dalawa. Nag-isip ako kung anong sasabihin. Sabi ko, sige, pinapatawad na kita. Papatawarin kita. Pero alam kong hindi ko makakalimutan yun. At hindi ko alam kung paano kita paniniwalaan uli. Umiyak na naman siya. At yung pag-iyak niyang yun ay mas tumindi. Mas lumakas na. Then maya-maya pa ay nagsalita na siya. At ang sabi niya, <laughs> ang sama-sama ko. Wala kang ginawa sa akin pero ganito ang ginanti ko sa'yo. <laughs> Tuloy lang siya sa paghikbi at pag-iyak. Hanggang sa nakatulog siyang nakayakap sa akin. The next day, casual lang ang lahat. Normal conversations lang. Pero hindi pa rin namin maiwasan na magbuntong hininga o mag-isip ng malalim. Anong magagawa ko, di ba? Masakit eh. Maiiyak na naman siya kapag nakikita niyang natutulala ako at malalim ang iniisip. Fast forward to the present day. May dalawa na kaming anak. Kasalukuyan kaming nakatira sa probinsya. May sarili kaming negosyo na kaming dalawang nagmamanage. Unti-unting bumalik ang tiwala ko sa kanya. Nito nga lang, nabibiro ko na yung tungkol sa nangyari. Napapatawa na lang kaming dalawa pero hindi pa rin maitatago na nahihiya siya sa nangyari. Kahit na sinabi ko na wala na yun sa akin. Minsan din pala, DJ Raqi, okay rin maging tanga o martir. Kasi kung nagpadala ako sa damdamin ko that time, wala kaming dalawang cute na anak ngayon.
Siguro, kailangan lang magpatawad para tunay tayong makalaya at malasap ang tunay na kasiyahan sa mundong ito. Hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Ernie. At ito ang aking secret file.